Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon. Hirap nga ba ang Miss Philippines sa kanila? Kung sino-sino to? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe at Miss Grand International tayo ngayon. So, alam ko, etong taon na to ay talagang seryoso tayo dito sa mundo ng beauty pageant. Kasi syempre, yung mga kandidata natin, masasabi ko talaga, malalakas silang lahat. Yes, totoo yun guys. Etong taon na to, yung masasabi ko na ang mga kandidata natin mas palaban, mas ano sila, grabe yung kanilang galing pagdating sa international pageant. Kung ikukumpara ko yung beauty queen natin last year at yung beauty queen natin this year, yung last year lahat naman sila mga diyosahan ang mga ganda, di ba? Lahat sila magaganda talaga, mga, alam mo yon, yung pangreyna. This year naman, talagang masasabi ko yung mga pambato natin, empowered woman. Yes, lahat yan sila. So, syempre, nakita naman natin yung resulta ng mga kandidata natin na inilaban sa international pageant. Hindi man tayo nag-title pero pumalo tayo sa runners-up, di ba? Maraming kandidata natin talaga, halos lahat sila ay talagang tumungtong sa runners-up. At dito, masasabi ko na wow, panalo ang Pilipinas. Kasi kung tutusin, kung iisipin mo, nahirapan pa rin talaga yung ibang kandidata sa Pilipinas eh, na kalabanin. Kasi imagine mo, dito na lang sa Supranational, sa Miss Charm, first runner-up tayo. So, ibig sabihin, yung mga nakalaban nila dyan, talagang hirap talagang kalabanin si Philippines. And then, ayun, panalo pa din, di ba? First runner-up is a first runner-up. So, magaling pa rin talaga ang Pilipinas pagdating talaga sa labanan na ganito. And then, dito naman sa Miss International, nakita natin nag-third runner-up tayo at nakita natin yung ginawang laban ng ating pambato dyan na talaga si Nicole Borromeo ay nakipagsabayan sa mga Latina at hindi siya nagpakabog at well-prepared siya sa kanyang laban. Ayun, Ano ang narating niya? Third runner-up. So, ibig sabihin, isa talaga si Nicole Borromeo sa mga naging tinik din dito sa competition na to. At kahit doon sa winner na si Miss Venezuela, ay talagang nakipagsabayan ng ating pambato. Saan pa ba? Sa Miss Universe, itong recently lang, nakita natin kung paano pumalo ang ating pambato na si Michelle Dee na lahat tayo ay talagang nasasaktan kasi hanggat maaari hindi lang naman to pang ano eh, pang top 10 eh. So umaasa tayo na kaya ni Michelle Dee talaga na tumungtong hanggang sa dulo ng competition at naniniwala tayong lahat dyan. Hindi lang tayo umaasa, kumbaga naniniwala tayo dahil sa ipinakita nga ni Michelle Dee sa laban niya dito sa Miss Universe. Pero wala tayong nagawa kasi hanggang top 10 lang talaga yung narating niya at ibinigay ng judges sa kanya. But kung tutuusin, hindi lang talaga top 10 to. Pang dulo talaga to ng competition. Ako, malaki yung paniniwala ko na kaya ni Michelle Dee talaga makarating sa dulo ng competition. And then sa Miss Globe naman, ayun, sinuwerte din tayo sa Miss Globe. Nahirapan din yung mga kalaban niya dyan kasi nauwi naman ni Ana Valencia ang third runner-up. O, di ba? So, yun. So, ibig sabihin, lahat ng kandidata natin ay talaga naman palaban. At umaasa tayo sa susunod na taon na mag-shine like a diamond star pa rin yung mga pambato na ipapadala natin. So, ito yung tinatawag talaga na laro to eh. So, better luck next time. So, siguro naman sa mga susunod pang panahon, makakapag-uwi pa tayo ng corona. Meron pa tayong dalawang alas. Ito nga si Liana Duana at saka si Iona Gibbs na lalaban sa Miss Intercontinental at saka sa Miss Earth next month, di ba? So, abangan natin. Malay mo, isa sa kanila ang makapag-uwi ng corona. So, medyo nahihirapan tayo dito sa Miss Grand. Ito lang yung kandidata natin na talagang sobrang ganda ng ipinadala natin dito. Pero, hindi nakapalo sa Miss Grand ng bonggang-bongga. Ang sinasabi daw is, nagkulang daw ang pambato natin. So, hindi daw nag-perform na katulad ng ina-expect ni Mr. Nawat, di ba? So, ako para sa akin, ito talaga yung pageant na hirap na hirap ang Pilipinas na masungkit ang corona. At parang feeling ko, pinahihirapan tayo dito ng bonggang-bongga. So, medyo, eto talaga, hindi maganda ang relationship na ngayon ng Pilipinas sa mga Thai owner ng beauty pageant katulad ng Miss Universe at Miss Grand. So, hindi natin alam kung wala nga ba silang kinalaman talaga or hindi natin alam kung ang problema ba ay kandidata natin. So, ako, ayoko maging bias ha, sa totoo lang. Ayokong maging ano eh, yung parang may kinikilingan ako.
Siyempre nasasaktan din ako pagdating sa mga ganitong part na alam mo yun yung kandidata natin laban na laban. Ito, si Nikki Dimora. Alam natin na talagang kung ganda ang pag-uusapan, maganda si Nikki Dimora. Pero minsan kung iisipin mo, tama ba yung ipinakita talaga ni Nikki Dimora dito sa competition ng Miss Grand? Or hindi lang napansin talaga ng owner? So doon naman sa Miss Universe, nagrereklamo tayo dahil hindi man lang nila nakita yung galing ni Miss Philippines. Pero hinayaan lang nila na hanggang top 10 lang yon, di ba? Kasi yung masterpiece kasi na gown ni Michelle Dee, isa yun sa mga masakit sa loob ko na sobrang ganda ng gown niya tapos hindi nyo naman lang pinatungtong sa top 5. Pero kasi may judges kasi. Sa Miss Grand naman walang judges. Kundi si Mr. Nawat mismo ang pipili. So, nakakalungkot kasi nagiging ganito yung relationship. Ang sabi nung iba, kasi daw, kaya daw ganito na yung nangyayari, sinisira ng mga owner na to ang pagiging powerhouse ng Pilipinas. Totoo kaya to? Ako, hindi ko kasi iniisip yan. Siguro nandoon lang na naghihintay lang sila ng perfect na kandidata. Pero ang tingin ko, medyo mahihirapan tayo dito kasi naghihintay sila ng perfect na kandidata. Eh parang feeling ko naman, perfect naman yung pinapadala natin sa kanila. Pero hindi talaga lang nila napapansin. So sobrang taas ng standard lang talaga ng pageant nila. So medyo doon naluloka lang ako sa parting yon. Kasi ang alam ko, ayan, katulad ni Nikki Dimora, yes, may pagkukulang si Nikki yung performance niya. Ayun talaga yun napansin ko. Beauty, yes, may beauty. Pero yung performance, parang feeling ko doon siya nagkulang. Kaya lang, sabi ko nga sana si Nikki, nabigyan ng consideration. Kasi nakita naman natin yung galing ni Nikki talaga dito na tinry naman niya yung best niya. And then, ayun nga lang, dito sa Miss Grand, parang feeling ko kasi kailangan maipadala natin na kandidata dyan yung swak sa panlasa nila. So, nahihirapan tayong masungkit yung corona kasi hindi tayo nakakakuha ng kandidata na talagang, alam mo yun, yung swak na swak talaga para sa Miss Grand. And then at the same time, yung owner neto sobrang seryoso pagdating sa Pilipinas. Ang taas ng expectation niya pagdating sa Pilipinas. Kumbaga parang nahihirapan talaga tayo. <laughs> Pinahihirapan talaga tayo. Ayun yung totoo doon. So, yun. So, parang feeling ko, Medyo matagal-tagal pa tayo mananalo dito sa Miss Grand kasi yung may-ari kasi talagang pagdating sa Philippines medyo gusto niya perfect yung ipapadala or isang kabilang banda, siguro kailangan manalo muna ng Thai bago tayo manalo. So, manalo muna sila sa Miss Grand bago tayo ang manalo. So, yun yung nakikita ko. Alam niyo, sa totoo lang this year, ang ina-expect ko, kaya na natin manalo ng Miss Grand. Kung siguro nag-perform lang talaga ng bonggang-bongga ito si Nikki Dimora, parang feeling ko siya na to. So, nanghihinayang ako sa part na yon. Sa totoo lang, sobrang nanghihinayang ako na sayang eh. Sana kasi na build kasi si Nikki ng talagang alam mo yon, yung hataw na hataw. Actually, kaya naman niya eh. So, konting ano lang eh. So, nanghinayang ako at nalungkot ako sa part na yon. Kasi, ang taas din ng expectation ko kay Nikki na parang sabi ko, ito na yon. Ito todo to ni Nikki. Kaso, hindi eh. Ano, iba yun na naging resulta. So, nalungkot ako. At hindi talaga pumasok sa semifinal. So, I wish kung magpapadala next year, sana talaga yun swak doon sa panlasa ng Miss Grand. So, hindi ko alam kung mananalo pa ba tayo dyan o hindi. Pero kasi ako, kasi naniniwala ako na kahit anong tagal niyan, makukuha at makukuha din ng corona. Pero tulad nga na sinabi ko kanina, mahihirapan ang Pilipinas pagdating dito sa Miss Grand kasi parang feeling ko, madali lang naman kunin yung Miss Grand pero parang hindi tayo swak doon sa panlasa nila sa tuwing magpapadala tayo ng kandidata. Either na ang kandidatang pinadala natin ay di kalibre or maganda, hindi talaga siya swak doon sa panlasa ng owner. So, yon. So, medyo pagdating sa Pilipinas, parang feeling ko, swerte na natin kung magustuhan niya at ipanalo niya to. So, parang feeling ko, bad trip siya sa atin. At mas lalo niya tayong pahihirapan ngayon dahil sa sitwasyon na nangyayari. So, doon sa part na yun, medyo malungkot ako doon. So, parang feeling ko, hindi ako mag-expect ngayon na mananalo pa tayo dyan. So, <laughs> yan. So, kasi parang feeling ko, medyo matagal pa. Kasi, syempre, ano siya eh, yung tawag dito, hindi niya talaga gusto. Hindi niya tayo gusto. Kasi nag-reconcile na lahat-lahat eh. Nagkapatawaran na eh. Pero wala, nasira pa din yung relationship, di ba? So parang feeling ko this year, ano, parang sa susunod na taon, parang swerte, swerte natin kung ipapasok niya tayo sa semifinals or ira-runners up niya ang Philippines. Ang swerte natin kung ipapanalo niya sa kabila ng Nangyayari. Parang hindi na ako umaasa pagdating sa Miss Grand. And then, pagdating naman sa Miss Universe, marami ng mga nawawalan ng pag-asa dyan kasi so, sa ngayon, ang nakikita ko, medyo talagang mahihirapan tayo din dito sa Miss Universe kasi syempre, ang focus din kasi ng may-ari, syempre manalo ang bansa nila ngayon taon na to o sa mga susunod na taon dito sa Miss Universe. Parang hindi ko nakikita na nakikita nila yung galing ng pambato natin, pero nakafocus sila kasi doon sa kung sino ang ipapanalo at kung sino ang gusto nilang manalo. So, ganun yung nakikita ko dito sa Miss Universe eh. Kaya parang feeling ko, mahihirapan din ang Pilipinas dito sa Miss Universe hanggat ang owner ay mga Thai owner. So, mahihirapan ang beauty queen natin kasi parang feeling ko kasi tayo ang tinik sa kanila kaya hindi na nanalo ang kandidata nila. At saka syempre, gusto nilang mag-shine ang kanilang kandidata sa international pageant. So, yun yung nakikita ko. Medyo hindi mo maiiwasan na tanungin sila na pinapersonal nyo ba kami, di ba? So, totoo yun. Ayun yung nakikita ko kaya kung bakit hindi nananalo ang Pilipinas dito sa mga pageant ngayon ng Miss Universe at Miss Grand International. So, umasa tayo na medyo sa mga susunod pang mga panahon ay mahihirapan ang Pilipinas sa competition ng Miss Grand at saka ng Miss Universe. So, <laughs> yan. So, swerte na lang natin kapag nakuha natin yung corona dyan. So, hindi ko alam. Siguro ang mataas na natin talagang mararating dyan, runners up. <laughs> Sa totoo lang. Ayun yun nakikita ko. Kasi kung tutuusin si Michelle Dee, ewan ko na lang kapag nakatungtong yan ng top 5, wala na. Kaya niya na yan manalo uli. Pero parang feeling ko, nasa maling pageant. <laughs> Ganon. So, yun yung eksaktong naramdaman ko. Nasa maling pageant si Michelle Dee. At, sorry, di ba? Parang ganon eh. Nawala yung talagang katulad ng Miss Universe noon eh. Kaya nga yung sinasabi nila, eh bakit naman Mama Sam noong 27 nanalo ang Asia na sa country ng mga Latina? Noong 27 yon. Kasi hindi pa si Kunan ang may-ari. Pero ngayon, huwag kang umasa na ganon talaga na para sasabihin mo, priority nila ang Pilipinas na manalo dito. Parang hindi ko nakikita na ipa-priority nila ang Pilipinas. Sila na muna bago tayo. Diba? So, yon. Kayo guys, ano guys ang tingin ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin? Tingin ba ninyo talagang mahihirapan tayo sa mga Thai owner ngayon ng Beauty pageant katulad ng Miss Grand at saka sa Miss Universe? Tingin ninyo, makakakuha ba tayo ng corona sa kanila habang sila ang may-ari? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yun guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys sa itaas, magtiwala lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you next time. Thank you guys.